Dapat, Kenneth!
Opo. Llover po, Llover.
Okay, saan ka nag-champion?
Nung kalaban ko po nito yung China po.
Ah, galing ah. Wala ka bang ano? Wala bang tumulong sa'yo? Wala bang... Wala? Wala. Walang tumulong na kahit na sino nangako sa inyo? Noong November, may laban ka?
Etong last August po, August 24 po, nung laban ko po. Tapos ngayong upcoming November po, may laban po ako ulit ngayon. Didepensahan ko po itong belt.
Bata, no? Bata na to. Ayan, no? Huwag ka mag-alala. Kung di ka pinapansin, papansinin ka namin dito. Hindi. Anong kailangan mo?
Wala. <laughs>
Hindi. Hindi, anong kailangan mo? Tulong, tulong. O, ayan. Ito, 10,000 para sa'yo. Ha? Bigay ng Will to Win TV5 yan para makapagsimula ka. Ngayon, total, mga aspiring eh, bago eh. Kailan ang laban mo? Kailan ang laban mo?
Ngayong November 23, kung pagpalain po ng ama, baka sa labas po, didepensahan ko po itong WBO po.
Saan ang laban mo? Ayan na, champion siya. Bay, hawakan mo. Dati nga, kay Pacquiao, lagi ka nasa likod ni Pacquiao eh. Di na, ayan. Yan oh, tulungan natin yung mga hindi napapansin. Asia Pacific Youth, WBO, isipin mo, hindi namin kilala. Champion pala siya. Yan ang sinasabi ko. Napansin nyo? Tapos awayan ng awayan. Hindi napapansin yung mga, di bale, bumalik ka dito bago ka maglaban. Tulungan kita. Ha? Bibigyan kita ng supporter. Para laban. Para wala kami supporter ka. Hindi nyo kailangan yon, hoy. <laughs> Okay. So, good luck sa'yo. Ang pangalan mo ulit ay?
Kenneth Llover po, Kenneth Llover.
Kenneth Llover, Lo, L-O.
Double L po.
Double L. Abangan po natin itong batang to. Mukhang very ano to ha. May potential to. Bata pa. Anong lugar mo?
General Trias Cavite po.
Eh, may magkakampanya. Siguro. Hindi. Huwag ka nang umano, huwag ka nang humingi ng tulong sa kanila. Ako na lang tutulong sa'yo. Diba? Ano kailangan mo sa buhay mo? Sige, bibigyan kita ng pang ano mo. Bago ka lumaban. Bibigyan kita ng ano. Ano bang ha?
Sapatos.
Sapatos. Hindi tayo magpapareho ng sapatos eh. <laughs> Hindi, tulungan kita, seryoso. Balikan mo ako dito. November, ha? Kung buhay pa ako. <laughs>
Dapat yung short niya may tatak ng Will to Win.
Lalagay po natin yan kay Will. Anong record ko po pala ngayon na isa po akong undefeated, 12-0 po.
Wow! Hindi, ang sinasabi ko, bakit hindi namin alam? Ayan, di ba? Gawa mo ng kanta.
Sige po kayo. Thank you po.
Di ba? Siya ang gumawa ng kanta ni Senator Pacquiao. Para sa'yo, di ba? Ano?
Ngangawit na ako eh.
<laughs> Baba mo na! Meron ka naman sa laban eh. Sino ba may sabi si, itataas mo yan. <laughs> Anyway, good luck sa'yo ha. Walang biro. May potential tong batang to. Nandito ang will to win. Ako, si MVP, tutulungan ka namin. Okay. Okay. Hindi sa'yo yan, sa kanya yan. <laughs> Okay, thank you very much.